First day pa lang of office niya, may tatawag sa kanya tapos sabihin, dapat hindi hulihin niya. Anong klaseng tao yan? Anong klaseng opisyalis yan? Sinugod pa kayo?
Pumunta po kami rin.
Basta kayo, sagot ko kayo kasi tama ang ginagawa niyo. Pero sinugod pa yung mga enforcer natin. Walang kapitan-kapitan. Tanungin niyo ma kahit sinong enforcers natin. Ilan ang enforcers natin? Ilan hundred? Six hundred? More than six hundred traffic enforcers sa buong Pasig. Magtanong po kayo kung tumawag kahit isang beses ang mayor para makiusap na wag hulihin si ganto, pakawalan si ganto, kahit isang beses. Si, tanungin nyo, isa-isahin nyo yung six hundred plus enforcers natin. Kahit isang beses, wala akong tinawagan para pagbigyan ng isang tao.
Magandang gabi, Pasigueño. Live tayo sa Radyo Brabo, ganoon din sa BraboNews Pasig. At uh, medyo uh, uh, nagulantang tayo ngayong uh, gabi, mga kabrabo, dahil nga may uh, nangyari na naman na uminit ang ulo, no, ni uh, Mayor Vico Sotto dito sa Pasig. Kaugnay dito sa isang uh, kapitan ng uh, Barangay de La Paz dito sa Pasig, no? At uh, ipapaliwanag mamaya, malalaman natin sa video na ipapanood natin sa inyo kung ano ang kanyang uh, kinagalit. So, uh, nais lamang natin sabihin sa ating mga manonood na uh, hindi makapartido, ika nga, si uh, Kapitan uh, Jetmar uh, Akaw Romualdez, no, ng Barangay de La Paz, dahil uh, siya po ang nanalo na kapitan ng Barangay uh, de La Paz, no? Uh, four thousand five hundred forty-six ang nakuha niyang boto laban sa kanyang uh, uh, nag-iisang katunggali na si uh, dating Kapitan Isidro Taboy Mariano na nakakuha ng three thousand five hundred thirty-six. So mapapanood din natin mamaya ang uh, paliwanag ni uh, Kap uh, Akaw Romualdez uh, kung bakit uh, kailangan na nilang uh, mag-oath-taking na kaagad. No? At ang isa sa uh, issue sa sinabi ni Mayor Vico ay na uh, gusto nila kasi nung nakaraan ay uh, sabay-sabay na, nung, na nanumpa, no? Uh, ang lahat ng mga S K dito sa buong Pasig. So actually, nag-cover kami sa Mandaluyong ay sabay-sabay din uh, lahat ng mga barangay chairman. So yun din ang gusto ni Mayor Vico Sotto na uh, sabay-sabay na sana, no, ang lahat ng tatlumpung barangay uh, chairperson na manumpa. Ang alam natin ay sa November twenty. Pero ayon sa paliwanag ni Mayor Vico, eh, nag-assume na kaagad ng office itong si uh, Kap Akaw Romualdez, no? Pero siyempre, yun nga, eh, karapatan din naman niya yon dahil naayon din naman sa batas. Eh, sabi ni Mayor Vico, eh, pinagbigyan nga daw. So ngayon, uh, gusto rin natin na makuha ang side ni uh, Kap uh, Akaw Romualdez sa balita na ito. At uh, titingnan natin sa susunod na mga araw kung makakuha tayo ng reaksyon mula kay Kap Akaw Romualdez sa totoong nangyari, uh, iba pang detalye sa bagay na ito na ikinagalit ni Pasig City Mayor Vico Sotto.
Wala na nga, pinayagan na nga. Sinabi, sige, gusto mo talaga mag-assume office na ngayon. Pinayagan naman siya, hindi naman siya harangan eh. Nakiusap kami, baka pwede, sabay-sabay na lahat. Sa twenty, sabay-sabay na. Di ba yun ang pakiusap sa lahat? Lahat, twenty-nine barangays, pumayag. Okay, sige. Siya lang talaga ang ayaw. O di okay lang, karapatan niya yun. Nasa loob siya ng batas. Pero, pagdating sa paggalang sa mga enforcers natin, sa mga otoridad, uniform personnel natin, na kinikilala ng batas na may otoridad na manghuli at mag-enforce ng batas trapiko, sumunod tayo. Sumunod tayo. Walang kapitan-kapitan. Tanungin niyo ma kahit sinong enforcers natin. Ilan ang enforcers natin? Ilan hundred? six hundred? More than six hundred traffic enforcers sa buong Pasig. Magtanong po kayo kung tumawag kahit isang beses ang mayor para makiusap na wag hulihin si ganto, pakawalan si ganto, kahit isang beses. Si, tanungin niyo, isa-isahin niyo yung six hundred plus enforcers natin. Kahit isang beses, wala akong tinawagan para pagbigyan ng isang tao. First day pa lang of office niya, may tatawag sa kanya tapos sabihin, dapat hindi hulihin niya. Anong klaseng tao yan? Anong klaseng opisyalis yan? Anong klaseng leader yan? Ang leader dapat siya ang unang sumusunod sa batas. Unang araw pa lang gumagawa na ng problema. Eh, para sabihan yung enforcer natin na bawal manghuli kung walang uh, permiso niya. Anong klase yan? Sinugod ka. Sinugod pa. Sinugod pa kayo? Pumunta po kami rin. Basta kayo, sagot ko kayo kasi tama ang ginagawa niyo. Pero sinugod pa yung enforcer natin. Sinugod pa. Ako marami akong naririnig, marami akong uh, nababalitaan. Buhay campaign period, wala kayong narinig galing sa akin. Wala kayong narinig. Hindi ko siya siniraan. Wala akong sinabi. Dun sa mga nababalitaan ko, dun sa naririnig ko, mga abuse of authority, uh, mga botante galing sa Rizal, wala. Di, di, kasi wala naman akong ebidensya. Pero ito, <clears throat> sinugod niya mga tao natin na tama ang ginagawa, ay hindi ako papayag ng ganyan. Unang araw pa lang niya, gumagawa na siya ng problema. Nakakahiya naman sa mga taga-barangay Lalabas. Tayo ginagawa lang natin kung anong tingin natin ng tama na sa loob tayo ng batas. Huwag ganyan.
Unang-una po, uh, gusto ko magpasalamat po sa inyo, uh, sa inyong pagtitiwala at suporta sa akin, kay Mika at sa aming grupo, yung buong grupong Team Akaw at saka sa Team Sam.
Uh, alam niyo, hindi ko alam kung matutuwa ako o malulungkot ako kasi alam niyo, may mga kasama kaming hindi nakalusot at uh, hinahangad ko nga sana na maging straight po kami. Eh, kasama ang palad, may mga kasama kaming hindi nakalusot. At uh, anyway, eh, ganyan talaga ang uh, eleksyon. Uh, kung ano yung lumabas na resulta, eh, tatanggapin na lang po natin. Sa totoo lang, hindi ko rin masyado nagustuhan yung, uh, yung aking uh, lamang sa aking katunggali na halos uh, isang libo lang. Uh, inaasahan ko nga na mas malaki kasi nga sa dami ba naman ang ginawa ko sa Barangay de La Paz, pero mukhang uh, mukhang uh, siguro sa mga live ko marami akong alam nilang masasagasaan o ma, ma, ma ano ma matitigil ang kanilang mga kalokohan. Kaya siguro talagang uh, nagtulong-tulong na rin talaga yung mga kalaban ko uh, laban sa akin, no? Uh, well, uh, sa totoo lang, wala pa kaming tulog. Halos kasi ang natapos ang proklamasyon, halos mag-aalas kwatro na ng umaga. At uh, seven, seven o'clock, nagising na ako kasi nga nag, naghahanda pa kami sa aming oath-taking. At uh, kayo umaga nga po, eh, nagpapasalamat nga ako kay uh, Judge uh, Punsalan at ako'y napaunlakan na pumunta rito sa aking tahanan at dito mag-oath ang aming grupo. At uh, kaya ako rin gusto mag-oath na uh, in case na na may mag uh, ano may mag magtagumpay na disqualification, eh si Onak na ang papalit sa akin. Uh, actually, isa rin yan ng, sa kinatutuwa ko na ang number one kagawad ko eh si Onak. Uh, alam ko naman maaga pa, pero alam mo, sa, siyempre, advance din tayo mag-isip. Siyempre, ang gusto kong pumalit sa akin balang araw eh si Onak. So, ako yung natutuwa na siya ang number one kagawad.
Yan po ang ating update kaugnay sa nangyari na ito. Nep Castillo nag-ulat para sa BraboNews, Pasig.